Isda na binili ko sixty-five. <laughs> sixty-five dollar. Yan o. Ganda guys, oh. Buhay na buhay siya. Ah, <laughs> uh, ko nakalimutan yung pangalan. Meron na tayo binili. Tagadampot ako ng mga ano dito guys. Shrimp. <laughs> Dinadampot ko yung mga tumatalon na mga shrimp. Sabi niya, thank you daw. Sili dito guys, five dollar. Ang liit. Beat bitters. Ang aking isda guys. Pero mayroon akong sapsap na ako lang yung kakain. Bumili ako ng isda nila. sixty-five. <laughs> Pero tatlo pa rin kami nito kakain eh. Tatlong slice. Uwi na guys. Humid dito sa Hong Kong kasi ano. Basta humid. Pag humid, basta yung mga dingding ng mga ng mga chikwa. <laughs> Ay, sorry. <laughs> Meron silang labong. Ang liit.
Maraming salamat sa panonood ng aking mga vlog guys. Kahit wala sa ayos. Thank you. Sobrang na-appreciate ko po yan. Lagi ako bumibili dito ng kamuting kahoy guys. Pero ang mahal ng kamuting kahoy nila dito eh. Ayun, yung kinukuha ng babae. Gusto ko yan. Magkano kaya to? <laughs> Instead na tinapay, ito na lang. Kasi lagi ako bumibili ng tinapay eh. Pangyaw kay Chili ko te. O, ten dollar. Ayan guys, happy na ako. Meron na akong kamuting kahoy. Instead na bibili ako ng bread, ito na lang yung laga ko. Healthy pa. Ganda ng mga anik-anik dito oh. twenty dollar lang. Ito ang cute. Ay. Cute. Pero hindi. <laughs> Hindi ako bibili. Hindi ako bibili noon kasi marami ako noon. Mura yung prutas dito guys. Ayan o. Let's go home! Thank you so much for watching guys. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Video, video. Video, video. Wala, parang uulan, wala akong payong. <laughs> Sa mga nanonood ng vlog ko, kahit hindi kayo nagko-comment, maraming salamat po. Thank you, thank you.
佢話再搭地鐵去添啊！佢話。
Sa mga hindi pala nakakilala sa akin, ako pala si ano, Leonel, working here in Hong Kong for almost sixteen years. Yan, sa gusto mag-work dito, P M niyo ko. <laughs> Joke. <laughs> Ang galing ni Manong, oh. Siya din yung last time na kumanta. Nagigitara siya. Dito na tayo sa M T R station, guys. Kung gusto niyo pumunta kung saan, dito. Dito tayo papasok. Zan! Thank you so much for watching, guys. Bye! Love you!